Coach Jj Reddick kailangan na daw ng adjustment kay Ayton. Dapat more touches sa bola ayon sa mga analyst. Pero bago yan, naputol na nga ang limang sunod na panalo ng Los Angeles Lakers matapos silang matalo laban sa Atlanta Hawks.
Kapansin-pansin na parehong kulang sa mga key players ang dalawang koponan. Wala sina Kristaps Porzingis at Trae Young sa panig ng Hawks, habang hindi naman nakapaglaro para sa Lakers si Austin Reaves at wala pa rin si LeBron James dahil injury. Sa kabila ng mga pagkawala na ito, hindi pa rin nagawang ipanalo ng Lakers ang laro na nagresulta sa pagbagsak nila sa ikaapat na pwesto sa Western Conference standings. Maalat ang naging shooting ni Luka Doncic sa laban, nagtala lamang siya ng 22 points, 11 rebounds at 5 assists at sinamahan pa ng 5 turnovers. Hindi rin nakatulong ang performance ni Marcus Smart na nagtapos na may mababang plus-minus rating na negative 23, indikasyon ng negatibong epekto niya sa laro habang nasa loob ng court. Si Rui Hachimura naman ay tila hindi makahanap ng rhythm, nagtala lamang ng 8 points at may mas malalang negative 28 sa plus-minus rating. Ang tanging nagpakita ng matatag na laro para sa Lakers ay si DeAndre Ayton na nagtapos ng 11 points at 5 rebounds habang perpekto ang kanyang tira sa field. Gayunman, napansin ng mga analysts na limang beses lang siyang nakatira sa buong laro, isang bagay na kailangan umanong baguhin ng coaching staff. Ayon sa kanila, kailangang bigyan ng mas maraming touches si Ayton dahil epektibo siya sa ilalim, lalo na kung malamig ang kamay ni Luka Doncic. Isa pang manlalaro na nagpakita ng kasipagan ay si Jared Vanderbilt na nagtala ng 18 rebounds at 12 points. Pinatunayan ang kanyang halaga sa depensa at rebounding department. Si Dalton Knecht naman ay nagbigay ng spark off the bench na may 14 points at 4 rebounds. Sa kabila ng kanilang pagsisikap, hindi pa rin sapat ang opensa at depensa ng Lakers upang mapanatili ang kanilang winning streak. Kailangan nilang mahanap muli ang kanilang ritmo at consistency.
Samantala, panalo na naman ang Denver Nuggets laban sa Indiana Pacers sa score na 117-100. Isa na namang monster performance ang ipinakita ng dating MVP na si Nikola Jokic na muling gumawa ng isang triple-double matapos kumamada ng 32 points, 14 rebounds at 14 assists. Hindi rin nagkulang ng suporta ang kanyang mga kakampi. Si Watson ay nag-ambag ng 16 points at 7 rebounds habang si Tim Hardaway Jr. ay nagpakitang gilas din sa kanyang 17 points, 4 assists at 3 rebounds. Dahil sa panalong ito, umangat muli ang Nuggets sa ikatlong pwesto sa Western Conference standings. Patunay na nananatiling matatag ang depensa at opensa. Sa kabilang banda, hindi sapat ang naging magandang laro nina Aaron Nesmith na nagtala ng 25 points at Andrew Nembhard na may 22 points upang mailigtas ang Pacers sa pagkakatalo. Sa kabila ng kanilang pagsisikap, tila hirap pa rin ang Indiana na mapigilan ang balanseng opensa ng Denver na pinamumunuan ni Jokic.